Ano-ano nga ba ang mga ari-arian at gaano na kayaman ngayon ang tinaguriang King of Philippine Independent Films na si Coco Martin? Kaya sa bidyong ito, ating alamin kung gaano na nga ba kayaman si Coco Martin ngayon at kung totoo nga ba na bilyon-bilyon na ang kanyang kinita dahil sa teleserye niyang Batang Quiapo. Si Rodel Pacheco Nacianceno o mas kilala bilang si Coco Martin ay isang Filipino actor, film director, model, film producer at screenwriter. Siya ay pinanganak noong November 1, 1981 sa Santa Cruz, Manila at siya ngayon ay 43 years old na. Si Coco Martin ay isa sa mga pinaka-hinahangaang personalidad dito sa Pilipinas ngayon dahil sa mga teleseryeng ginagawa nito na talagang tinatangkilik ng maraming Pilipino. Ngunit bago narating ni Coco Martin ang tagumpay sa kanyang buhay ngayon ay marami muna itong mga pinagdaanang hirap at sakripisyo. Ayon sa kanya, bata pa lamang siya ay hiwalay na ang kanyang mga magulang at nagkaroon na rin ang mga ito ng kanya-kanyang pamilya. Kaya naman dahil dito ay lumaki umano siya sa poder ng kanyang Lola Matilde at sila ay nanirahan sa Novaliches, Quezon City. Ayon din sa kanya, kahit nasa murang edad pa lamang siya noon, ay natutunan na niya ang magbanat ng buto at natutong magdiskarte para makatulong siya sa kanyang lola upang may pangtustos sa kanilang pang-araw-araw na mga gastusin at bilihin. Lumaki man siya na hiwalay ang kanyang mga magulang, ngunit hindi ito naging hadlang upang siya ay makapagtapos ng kanyang pag-aaral. Nag-aaral naman siya noon ng kursong Bachelor of Science in Hospitality Management sa National College of Business and Arts nang swerteng makapasok siya sa top 30 ng Star Circle Batch 9 sa ABS-CBN. Subalit ganun pa man, kahit may pagkakataon na siya na magsimula at matupad ang kanyang mga pangarap na maging artista ay ipinagliban niya muna ito. Ayon kasi sa kanya ay gusto niya munang tuparin ang kahilingan ng kanyang Lola Matilde na makapagtapos siya ng pag-aaral. Subalit ayon kay Coco, nang makagraduate siya ng kolehiyo ay nahirapan siya na maghanap ng trabaho. Kaya naman dahil dito ay naranasan niya umano ang iba't ibang klase ng trabaho katulad ng pagbigay ng flyer sa mall, waiter, at pagiging extra sa mga commercial. Ginawa niya ang lahat ng ito upang meron silang pangsustento sa pang-araw-araw na mga gastusin. Nahirapan man makahanap ng maayos na trabaho si Coco, dumating din ang isang araw nang nabigyan siya ng pagkakataon na makapasok siya sa telebisyon at maging extra sa comedy show noon ni Joey De Leon na Teka Muna sa TV5. Hanggang sa nakilala niya ang direktor na si Iman Esturco na nagsimulang mag-manage sa kanya at pinasok siya sa larangan ng paggawa ng mga indie films.
At dahil dito, nagkaroon na siya ng partisipasyon sa ilang mga pelikula hanggang sa naging bida na siya sa unang pagkakataon sa indie films na ang pamagat ay Masahista na may malaswa at maselang tema. Subalit ganun pa man, ayon kay Coco, kahit sa edad pa lamang niya na 23 years old ay tumanggap na siya ng iba't ibang parangal dito sa Pilipinas at pati na rin sa iba't ibang film festival sa ibang bansa. Isa na nga dito ang film festival sa bansang Canada. Ngunit ayon kay Coco na makarating na siya roon ay hindi na siya bumalik ng Pilipinas kahit tourist visa lamang ang mayroon siya at hindi working visa. Dahil ayon sa kanya ay plano niya rin talaga ang makapagtrabaho sa ibang bansa. Naranasan niya muli ang iba't ibang klase ng mga trabaho kahit nasa ibang bansa na siya. Ilan nga sa mga naging trabaho niya roon ay ang pagiging hardinero, tagaluto, janitor, at pati na rin ang pagbebenta ng mga bote. Pero ayon sa kanya, nang malaman niya sa embassy na malabo siyang mabigyan ng working visa ay nagdesisyon siya na bumalik na lamang ng Pilipinas at nagpatuloy sa paggawa ng mga indie films. Sa kanyang pagbalik sa Pilipinas ay nagpatuloy siya sa paggawa ng mga indie films. Dito ay nakakuha siya ng maraming parangal. Ilan nga sa mga indie films na kung saan siya ay nakakuha ng mga parangal ay ang Daybreak, Tirador, Service at marami pang iba. Kaya naman dahil dito ay binansagan siya bilang The King of Philippine Independent Films. Ayon pa sa kanya na kahit papaano ay nakagawa na siya ng pangalan sa larangan ng indie films, ngunit umaasa pa rin siya na mabigyan ng break sa mainstream television. Dahil sa mga pagsisikap at hindi pagsuko ni Coco ay siya ay nabigyan ng pagkakataon nang maging bahagi siya sa isang serye na ang pamagat ay Daisy 7 sa GMA Network na pinagbibidahan ng Sex Bomb Dancers. Ayon sa kanya, kahit hindi man siya marunong kumanta at sumayaw, pero dahil sa kanyang determinasyon na magtagumpay sa kanyang karera para sa pag-aartista ay nabigyan muli siya ng pagkakataon matapos siyang sumali sa male group na The Studs kasama ang iba pang mga Kapuso stars. Pero ayon kay Coco ay hindi pa rin naging madali ang lahat kahit nabigyan na siya ng pagkakataon na mapabilang sa ilang mga teleserye sa showbiz. Ayon kasi sa kanya ay nahirapan siya na makakuha ng mga roles sa mga teleserye sa ABS-CBN dahil sa kanyang pangit na imahe sa mga nagawa nitong indie films. Pero hindi ito naging hadlang upang bumitaw siya sa kanyang pangarap. Bagkus ay nagpatuloy pa rin siya na maging isang sikat na artista balang araw. Hanggang sa nagkaroon muli siya ng pagkakataon matapos niya makuha ang isang role bilang kontrabida sa teleseryeng Tayong Dalawa na pinagbibidahan naman nila Kim Chiu, Jake Cuenca at Gerald Anderson.
Dahil sa kanyang determinasyon at pagsisikap sa kanyang mga roles ay nakitaan ng potensyal at galing si Coco Martin. Kaya naman dahil dito, nagsimula ng mas maging busy si Coco dahil sa kanyang sunod-sunod na mga endorsements at mga proyekto sa showbiz. Gumanap siya bilang bida sa iba't ibang mga teleserye kagaya ng Ikaw Lamang, Walang Hanggan, Juan de la Cruz, FPJ ang Probinsyano at Batang Quiapo na talaga namang sinuportahan at sinubaybayan sa primetime ng maraming Pilipino. Ayon sa kanya, mula sa maliit na kinikita niya noon sa paggawa ng mga indie films ay naging milyon na umano ang kanyang kinikita ngayon. Kaya naman dahil dito ay nakapagpagawa na siya ng maayos at malaking bahay na matatagpuan sa Quezon City. Nakabili rin siya ng lupa na may lawak na 2,000 square meters na matatagpuan din sa Casa Milan Neapolitan Subdivision sa Quezon City at pinatayuan niya ito ng tropical-inspired na bahay. Bukod sa napakalaki at napakalawak na kanyang bahay na ito ay puno rin ito ng mga mamahaling gamit na bunga ng kanyang mga pagsisikap. Ayon sa kanya, halos 3 taon niyang pinag-iipunan bago tuluyang natapos ang mala-luxury resort na kanyang bahay. Binanggit niya rin na ang kanyang bahay na ito ay nagkakahalaga ng nasa mahigit 120 million pesos. Hindi man siya lumaki kasama ang kanyang mga magulang, ngunit hindi niya pa rin nakakalimutan na tumulong at magtanaw ng utang na loob sa mga ito. Kaya naman dahil sa tagumpay ni Coco ay pinagawaan niya rin ng magkahiwalay na bahay ang kanyang ina at ama sa isang compound lamang kung saan sila ay magkakatabi lang din. Ayon kay Coco, naging bida rin siya sa ilang mga pelikula sa Metro Manila Film Festival na sobrang sumikat at tinangkilik ng masa. Ilan nga sa mga pelikula na ito ay ang Panday noong 2017, Jack M. Popoy, The Police Credibles noong 2018, at Triple Trouble Huli Ka Balbon noong 2019. Karamihan din sa mga pelikula ni Coco Martin na kumita ng milyon ay siya mismo ang direktor at producer nito. Dahil sa kanyang determinasyon at pagsusumikap sa buhay upang makamit ang kanyang mga pangarap, nakapagbili rin siya ng magaganda at mamahaling mga sasakyan at mga motorsiklo. Isa nga sa kanyang mga sasakyan ay ang Toyota FJ Cruiser. Ito ay isang mid-size off-road SUV at pinakustomize niya ito na kagaya sa pangmilitar ang kulay at design nito. Ayon sa kanya, nakuha niya ito noon sa presyong 2.1 million pesos. Ang sunod naman ay ang kanyang Jeep Wrangler. Ito rin ay isang mid-size off-road SUV na pang Call of Duty naman ang style nito. Ayon sa kanya, buong presyo ng Jeep Wrangler kasama na ang bago nitong porma ay aabot sa mahigit 3.7 million pesos. Meron din siyang Toyota Land Cruiser na isang full-size SUV at nabili niya ito sa halagang 4.9 million pesos.
Dagdag pa ang kanyang 2016 Brabus Mercedes G63. Ito naman ay isang SUV na merong napakagandang interior at exterior design. Ayon naman sa kanya, nabili niya ito sa halagang 11.3 million pesos. Bukod pa sa kanyang koleksyon ng mga SUV car, ay meron din siyang koleksyon ng mga sports car. Ilan nga sa mga ito ay ang kanyang Ford Mustang at nabili niya ito sa halagang 3.6 million pesos. Meron din siyang Dodge Challenger Hellcat na nabili niya sa halagang 6.3 million pesos. Dagdag pa rito ay ang kanyang 1967 Shelby Mustang GT500 na isang classic American muscle car at nabili niya naman ito sa halagang 11 million pesos. Bukod dito ay meron siyang Incas Sentry Armored Car. Ang sasakyan na ito ay dinisenyo na kahawig sa mga military armored car. Ang armored car na ito ay merong night vision, may protection mula sa matataas na kalibre ng bala at bomb-proof na rin. Nabili niya naman ito sa halagang 22 million pesos. Bukod sa mga mamahaling sasakyan na ito ni Coco Martin ay meron din siyang koleksyon ng mga big bikes na nasa mahigit 11. Ilan nga sa mga ito ay ang kanyang Ducati Monster 797. Sinabi niya na ito ang kanyang unang big bike na regalo umano sa kanya ni Dawn Zulueta. Ayon sa kanya, nagkakahalaga raw ito ng mahigit 800,000 pesos. Sunod naman ang kanyang Royal Enfield Classic 500 Squadron Blue at nabili niya naman ito sa halagang 330,000 pesos. Meron din siyang Honda Rebel 500 Retro Cruiser na nabili niya naman sa halagang 375,000 pesos. Meron din siyang Honda X-ADV na nabili niya naman sa halagang 800,000 pesos. Dagdag pa rito ang kanyang BMW R90 Pure na nabili niya sa halagang 1 million pesos. Ang isa pa sa pinakamahal na nabiling big bike ni Coco Martin ay ang kanyang BMW R90 Racer na nabili niya sa halagang 1.1 million pesos. Masasabi talaga natin na matagumpay ang naging karera ni Coco Martin sa mundo ng showbiz. Dahil sa kanyang sipag at determinasyon sa buhay ay nakapagpagawa siya ng malaluxury resort na bahay at pati na rin sa kanyang mga magulang. Nakakamangha rin ang dami at laki ng presyo ng kanyang mga sasakyan at big bikes. Ayon sa mga bagong report, si Coco Martin ay mayroong estimated net worth na 20 million US dollars o 1 billion pesos noong 2024. Kung ating pagbabasehan ang ating mga nakikita at napapanood patungkol sa uri ng pamumuhay na mayroon si Coco Martin, ay talagang masasabi natin na posibleng bilyonaryo na nga ito. Ang lahat ng ito ay bunga ng kanyang pagsisikap sa buhay at talaga namang deserve niya ang lahat ng kanyang tinatamasa sa buhay ngayon.
Ano naman ang masasabi mo patungkol sa videong ito? Isa ka ba sa mga taong humahanga kay Coco Martin? Kung oo, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ang video kapag ito iyong nagustuhan. At huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.